Ang masasabi ko po kay Tatay Digong, proud na proud kami sa kanya. Simula noon hanggang ngayon, proud kami sa kanya.
Yes, no. So,
Kaya kami Duterte talaga.
ayan.
Solid Duterte kami, sir.
Taga saan po kayo, ma'am?
Manila po.
Yung dalawa, taga saan po kayo, sir, ma'am?
Taga Davao yun kami, Kidapawan.
Ako, taga Kidapawan
Ako taga
Kidapawan.
Kidapawan City.
Davao ko.
Kidapawan to Davao.
So ano yung mga nakuha ninyo, ma'am? Ano yung feeling po ninyo nung nabalitaan yung dinakip po si Tatay Digong?
Nasad po, nasaktan. Halos maiyak po yung aming mga puso na bakit nangyari yun sa kanya na napakabuting tao po niya at marami po siyang natulungan sa bayan.
Ikaw, ma'am, ano yung masasabi natin, ma'am?
Ikaw naman.
Ano kay nadak ay naluoy mi ni sir ani Tatay Digong kay sa una pa hantod karon ano jud mi solid Duterte jud mi, sir.
Yan, no?
Wanang sakit ba sa amo nga mao na ang nahitabo kay tatay, may tag makauli na si tatay diri sa Davao.
Ikaw, sir, sa maingon nimo, sir, katong pagdakip kay Tatay Digong, sir.
So, sa kuha lang no, as a youth, part sa youth, sakit gyud kaayo nga dakop si Tatay Digong kay murag siya bitaw ang giila nato nga the best gyud nga presidente tungod sa kadaghan sa mga nahimo niya dili lang sa para sa ekonomiya kundi para gyud sa tibuok Pilipinas bitaw. Mao nga sakit kaayo gyud o bisag magkinaon sa solid Duterte gyud, manalo
Para sa ano
So,
matalo, solid Duterte.
Duterte jud mi.
6 na araw na lang, ma'am, no, bago eleksyon. Mag-election na. Ano po yung masasabi natin sa mga lahat po mga botante, ma'am?
Ano po, yung sana po yung tayo magkakaisa na bumoto natin si sino nga ba yun?
Vote straight, Duterte.
Oo.
Si Marcoleta?
Straight vote.
Duterte, vote Duterte.
Yan, sa Marcoleta yung kwan mo.
Apo, si Marcoleta at saka si Bong Go.
Sa pitik.
Buo, Bong Go.
Opo. Sana
Pero vote straight mo tayo, ma'am. Vote straight, ma'am.
gano'n.
Iyan, oh.
Iboto namin siya sa yung mga yan lahat.
Duterte.
Yan.
Iboto namin. Sana manalo sila, tsaka sana lumago pa yung ating Pilipinas.
Ayan. So, ikaw, ma'am.
Makauli na jud si tatay diri sa ano sa Pilipinas.
Oo. Sana makauli na si Tatay Digong.
Iyan, oh. Sir, ma'am, maraming
Dalangin namin na sana makauwi na siya talaga. Kasi parang sobrang lungkot ng bansa nang siya po'y wala.
Patay kulang jud, sir.
Na hinuli lang na wala naman pong
Yes, no. Kasalanan.
wala pong dahilan.
Dahilan.
Na sana hindi naman ganon ang ginawa nila kay Tatay Digong.
Yes, no. So, ikaw, ma'am, anong mensahe natin, ma'am?
Ano lang, ang wish na ko nga makauli na jud si tatay diri sa Davao ko. Solid Duterte sa una pa jud mi.
Solid. Solid, Tatay Digong.
Mahal na mo na Tatay Digong.
Ay, sir, bilang sa kabataan, sir, ano masasabi natin, sir? Sa yung darating na election, sir.
So sa kuha lang no, akong masulti kung sa ato ang mga kabatanunan yo, kung gusto nato nga makauli atong pinalangga nga former president is tinabangay kita, straight vote na lang gyud, so kay para wala na bitay libog kung ang tanan iboto nato isa o pati tungo pa.
Straight vote di ano PTT ano.
Ang isa ang kuan kanang gusto nga mapauli lang gyud si Tatay Digong. So mo lang ako.
Ma'am, maraming maraming salamat, mama, sa inyong suporta kay Tatay Digong at Solid Duterte.
Maraming salamat din, sir.
Maraming salamat.
Always, Tatay Digong.
Ayan, maraming maraming salamat.